Hirap na po kami, sir. Kasi dati po, sir, nangangalakal kami, nasa Cubao kami, wala kaming sariling tirahan. Hanggang ngayon.
Matatanda na kayo, sa biyanan pa rin nakatira.
Opo, sir. Namumulot kami ng mga basura. Yung mga anak ko po, hindi nakapag-aral dahil sa kahirapan. Hanggang ngayon po, ganito pa rin ang buhay namin. Marami po salamat talaga, sir.
Ikaw ay inspirasyon sa kababayan, mga mahirap ay iyong dinadamayan. Sana ay hindi hindi ka magsasawa, Panginoon na ang magbalik ng biyaya. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, salamat sa iyo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo.
Habang nag-iikot ang Team Daddy Frankie sa lalawigan ng Rizal, ay namataan namin ang isang tindera dito sa tabing daan. Agad naman namin siyang nilapitan at tinignan kung ano ang kanyang paninda. Siya ay nagtitinda ng mga kakanin, kasoy, kamoteng kahoy na suman at iba pa. Dali-daling bumaba si Daddy Frankie upang bumili. Pero di namin akalain na si nanay pala ay merong storya. Samahan niyo kami at alamin natin.
Nay, saan na papunta to?
Punta ng Tanay, sir.
Tanay? Rizal?
Sampaloc, opo.
Oo.
Saan?
Parang nadaanan ko na nga ito.
Bakit saan po kayo galing?
Ha?
Saan kayo galing?
Galing kami ng Pangasinan.
Pangasinan?
Opo. Ikaw, Nay, taga saan ka?
Ah, galing kayong ano, Cubao. Cubao daan ninyo.
Opo. Norte.
Ah,
Parang ano eh, pamilyar yung tono mo. Saan province mo, Nay?
Mindanao ako, Davao.
Ah, Davao. Ang layo nun, ba't nandito ka?
Siyempre, <laughs> gala eh, <laughs> gala.
Napagod na kami kababiyahe, Nay. Pwede ba makiupo?
Oo, pwede. Pwede rin kumain ng suman.
Ay, hindi pwede, Nay. Wala kaming pera. Sakto lang yung pera namin pang ano.
Yaman ninyo, wala, nakaband pa kayo ah.
Ban ng amo namin yan, Nay.
Wow, ah.
Oo.
Baka ikaw ang amo.
Hindi. Ako yung ano, pangalawa sa amo. Yung feeling amo ba?
Ah, ah.
Siya driver. No. Ako, yung pinagkakatiwalaan lang ng boss namin.
Ikaw yung amo talaga.
Kaya lang minsan, masarap mag-feeling amo.
Ikaw ba? Ah, baka nga ikaw nga amo.
Ngayon lang amo, feeling ba?
Feeling lang kami.
Kasi malay mo, baka sa akin ipamana yung aking, ay yung company namin.
Ay, yung Oo, ah.
Oo. Ano paninda mo, Nay?
Ayan, dami.
Oo. Oo nga.
Dami, sir.
Dati nakabili na ako ng ganito dito.
Ah.
Oo. Sakit sa mata, no? Ang init.
Oo.
Wala bang tindang ice cream, Nay?
<laughs> Wala pang dumaan eh.
<laughs> Wala pang dumaan na ice cream?
Oo.
Ano tawag dito, Nay?
Soft drinks. Yan, lihiya yan. Suman, lihiya na may latik.
Ha?
<chuckles> Ayan, kamuting kahoy yan, suman.
Ito? Magkakano?
12.
12 isa?
Kamuting kahoy na
Pahingi isa, Nay. Ay, dalawa. Tag-isa kami.
Ano yung kamote?
O, kamuting kahoy daw.
kamuting kahoy.
May tamis na yan?
Oo, matamis na.
O, sige.
Piliin na dito.
Makatipid nga, eh. Hindi pa kami nagla-lunch eh.
Oh, may soft drinks.
Bago pa to, Nay?
Oh, bago yan.
12 pesos?
Oo, <chuckles> mura.
Ba't ang laki? Tapos 12 lang?
Oh, gawin natin 20.
Ang mura naman.
<chuckles> Soft drinks.
Tingnan mo, meron ka soft drinks?
Ah, meron dito.
Ang galing ah. Ay, ano to, Nay? Pera mo to?
<laughs> Ah, hayaan mo na, sir.
Dito pa ako nakaupo. Baka, ha?
Hindi naman gaano yung kalakihan ng pera na yun.
Siguro malaki na benta mo, Nay.
Ganyanin mo, sir, oh.
Ha?
Ganyanin mo.
Paano?
Ya, yan, ito, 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 ito. Ito. Ganyanin mo, yan. Yan, para mahawakan mo, hindi.
Ah, ganun pala yun.
<chuckles>
Sinsya ka na eh. Hindi pa marunong magbuka eh.
Oh, ayan nga, ang yaman mo nga, hindi mo alam yung mga pagkain ano eh.
Kamoteng kahoy.
Ano nga yan?
<laughs>
<laughs> Matagal ka nagtitinda dito, Nay?
Oo, matagal na.
Saan ka? Bacolod?
Hindi, Mindanao, Digos.
Ay, Mindanao. Ba't nakarating ka dito?
Salita namin Cebu.
Ha?
Eh, gala nga po. <laughs> Gala po. <chuckles> Meron na.
May pamilya ka na dito, Nay? Ah, kaya pala.
Kaya hindi na umuwi sa Mindanao.
Hindi ka na bumalik sa Mindanao?
Hindi na po. Ah, kapatid ko na lang nandoon eh.
Hmm.
Wala na kami magulang.
Wala na.
Wala na.
Asan ang mga anak mo, Nay?
Nandyan lang din. Dito lang kami nakatira doon, dyan lang banda.
Parang probinsya na dito, Nay, ah.
Oh, probinsya naman talaga doon, Rizal.
Marami rin bumibili.
Medyo naman. Pag may okasyon, ayun, maraming bumibili. Pag Sabado, Linggo, ayun oh, yung kasama mo.
Ay, upo ka dito, Nay, oh. Hindi.
Ano, matagal na ako nakaupo, ang sakit na ng <chuckles>
Ha? Ay, ang daming kakanin sa ilalim.
Hindi pa nga nabawasan, sir eh.
Hindi pa nabawasan?
<chuckles> Oo. Madalang palang ano, bumibili. Dalawa lang kayo nagbiyahe.
Hmm.
Hmm.
Hindi, may kasama kami dyan sa loob.
Ba't di?
Baboy.
<laughs>
Hindi pwedeng lumabas. Magulo yun eh.
<laughs>
Mm. Kumusta naman buhay-buhay na eh?
Ay, nakaraos din kahit papaano.
Ha?
<chuckles> Nakakaraos din kahit papaano.
Mm. Masaya naman.
Naman. <chuckles> May gulo rin, tatlo.
Ilan anak mo na eh? Tatlo?
Tubig. Tubig, soft drink.
Ano gusto mo?
Tatlo, puro
Soft drink?
Dalawa.
lalaki.
Yung baboy sa loob, bigyan mo.
Ayan, Mountain Dew.
Batalan mo ba gusto niya?
<chuckles> Ah, Mountain Dew.
Mountain Dew. Ano malamig?
Nay, gaano ka nakatagal nagtitinda dito?
Mga 6 months lang po sir kasi madalas akong nangangamuhan ng nangangatulong ba sir, mga ilang taon, mga 3 years, gano'n.
Mm. Ay dati yung nangangamuhan ka sa kasambahay, anong tawag doon?
Opo. Kasambahay po.
O tapos, dito 6 months ka na.
Mag 6 months na ako dito.
Bakit umalis ka sa kasambahay?
Eh, kasi po, yung apo ko walang mag-alaga, kasi ako nagpapaaral noon.
Mm. Ikaw nagpapaaral?
Opo.
Ano pangalan mo pala, Nay?
Elma po.
Ilang taon ka na?
62 na po.
60?
62.
Bakit yung apo mo sa'yo pa rin ikaw nagpapaaral?
Opo, kasi hiwalay sila ng magulang nila.
Ah, bakit? Ano nangyari? Pakikwento mo nga sa akin, Nay, ano nangyari sa buhay mo?
Ano lang po sir, hirap na po kami sir, kasi dati po sir, nangangalakal kami, nasa Cubao kami, wala kaming sariling tirahan.
Mm.
Tapos yung mga anak ko, maliliit pa lang sila, wala silang matutuluyan 'pag mag-aral sila, di pahinto-hinto sir.
Mm.
Pag-aaral nila hanggang hindi na sila nakatapos, grade 3 lang po sila, hindi nakatapos ng elementary. Dahil sa hirap yung asawa ko, hindi naman, wala naman gaano trabaho, palipat-lipat lang po.
Anong trabaho ng asawa mo, Nay?
Construction po.
Hmm.
Tapos 1982 po ako nandito sa Maynila, sir. Nung dalaga pa po ako, nangamuhan na talaga ako dito sa Maynila.
Mm.
Tapos wala akong kamag-anak dito.
Mm.
Pumupunta lang po ako sa mga kaibigan ko para may matirahan ako.
Nung dalaga ka pa?
Opo. Tapos hanggang simula noon, puro katulong na lang ang trabaho ko, katulong, katulong, sir.
Mm.
Tapos nung nandito na ako sa ano, sa UP ako nakapag-asawa sir, UP Diliman.
Mm.
Diyan po ako namamasukan ng ano, sa kantin.
Mm.
Nakapag-asawa ako, hindi naman po kami kasal, gano'n. Tapos yung trabaho niya sir, pag ganyan-ganyan lang, minsan nagbubuko siya. Tapos hanggang sa umalis na naman kami sa pagbubuko diyan sa Maynila kami, nag-aano kami ng mga recycle, namumulot kami sa mga bahay ng mga mayayaman.
Mm.
Hanggang sa bumalik na naman kami dito sa tatay niya sir, dito na talaga kami nagtagal.
Oo.
Dito, tapos patay na yung mga magulang niya dito. Diyan na kami nakatira pero wala kaming bahay, hindi sa amin yung tinitirahan ngayon.
Kaninong bahay tinitirahan niyo?
Sa biyenan namin po sir, sa mga kapatid niya sir, pero hindi sa amin talaga yan, nakikitira lang kami.
Hmm.
Tapos hanggang ngayon opo, sir.
Matatanda na kayo, sa biyenan pa rin nakatira?
Opo, sir. Kasi wala man kaming bahay talaga, wala kaming lupa na ano, matitirikan.
Hmm. Oo. Magkano kinikita mo dito araw-araw, Nay?
Depende sa kita ko dito, sir, 'pag may malaki-laki ang kita ko dito mga hanggang 1,000, may 200. 'Pag 400 lang, wala, 100 lang po ang ano ko araw.
Ah, 'pag 400 ang benta mo, 100 sa'yo.
100 lang po binibigay sa ano namin, mga 200 po, sir.
'Pag 1,000 benta mo, 200 sa'yo. So, ibig sabihin sa isang araw 'yon?
Opo, sir. Depende lang sa ano araw, sir, kung minsan may malakas, minsan may mahina.
Mm. Magkano kita mo pinakamalakas, Nay?
Minsan umaakyat kami doon sa may ano, sa may taas po, sir, kumikita rin kami ng ano, mga 4,000 ibibigay sa akin 400 pero Sabado Linggo lang po 'yun umaakyat kami.
Ah, Linggo, Sabado yung malakas na ano.
Opo, sir.
Ano ba araw ngayon?
Oh, dito lang kami. Eh, Martes, Miyerkules po.
Martes. Ah, Miyerkules, oo.
Opo.
Ba't umiiyak si nanay?
Ayun. Siyempre, sir, naalala ko yung kahirapan namin, sir.
<laughs> Ah, nahirapan, naalala mo yung kahirapan?
Opo. Kaya hindi nakapag-aral yung mga anak ko, sir.
Hindi nakapag-aral mga anak mo?
Hindi na po, sir. Hanggang sa nakapag-asawa na sila ngayon, ganyan, hirap pa rin.
Mahirap pa rin.
Sa akin pa rin minsan tumatakbo 'pag walang-wala sila.
Mm.
Kaya minsan nahirapan ako yung mga apo ko ngayon, hindi mapapaaral ng husto, hindi mapabigyan ng magandang ano, pang araw-araw nila.
Mm.
Kaya nagtitiyaga ako dito kasi para makikita ko yung mga apo ko mag-aral.
Hmm.
'Pag pumapasok ako ng katulong hindi ko naman sila matutukan, sir.
Oo. Matagal ka nagkatulong, Nay?
Opo.
Mga ilang taon?
Minsan may 3 years po.
Ah, palipat-lipat.
Oo, palipat-lipat lang po, sir.
All in all, mga ilang taon ka nanilbihan sa bahay?
'Yun lang pinakamatagal sa akin, sir, 3 taon.
Hindi, buong buhay mo
Diyan, buong buhay ko, sir, matagal na simula pa ang anak ko ng ano, baby pa lang 'yan siya, sir. Kapanganak ko pa nagtatrabaho na talaga ako, sir. Simula nung maliit, oo, 'yun po, sir.
Ah, so 'yan ang pinakatrabaho mo sa kasambahay.
Kasambahay po, sir.
Ngayon ka lang nag-stop, so 6 months ka na.
Opo. Oo, dito po, sir.
So sa alin ang maganda, yung may dapat na ano, sarili mo na dapat 'no?
Oo, 'yun dapat nga, sir, wala man akong pang sariling puhunan, sir.
Paano dito, Nay? 'Pag nagpuwesto ka dito, may renta dito?
Wala po, sir, wala po.
Ah, wala naman. So
Kailangan hahanap ka ng magandang puwesto na medyo maraming tao. Maraming dumadaan, sir.
bibili ka na lang ng sarili mong tent, tapos ito lamesa kayang gawin ng asawa mo.
Opo. Opo, kayang gawin, opo, sir.
Para sarili mo na ang benta.
Kaya nga po, sir.
Inaangkat lang din naman 'to, 'no?
Opo, sir, sa Antipolo, sir.
Kukuha kayo sa Antipolo.
Opo, magbabayad ka na lang doon sa mga tindera ng mga
Gano'n na lang gawin mo, Nay, Bili ka ng sarili mong paninda, tapos magpwesto ka diyan, bili ka rin ng sarili mo.
Mga paninda.
Magkano yung kasoy? Iyon.
Ayan, 150 ang isang baso niyan sir, 'pag binibili mo, 100 sir.
Isang baso. Ito? Bakit ito hilaw?
Hindi, nakaano na 'yan sir.
Ito ready to eat?
Oo, ready to eat na 'yan sir.
Ayun.
Gano'n din sir, adobo 'yon, 'yun ang adobo, eh, 'yan ang plain.
Ah, adobo ito. Plain. Oh.
Opo, sir.
Gano'n pala yon?
<chuckles> 'Yan sir, 'pag araw-araw kasi 'pag ganitong ano, ordinaryo lang, ano, araw, hindi man gaano mabili diyan, yung mga 'yan. Konti lang mabenta mo, minsan 1,000 ganyan.
Ah, pag ganito lang, pagkakanin lang, 1,000 lang.
Oo, pagkakanin, opo.
Pero pag may kasoy,
May kasoy, 'pag may gusto, eh, mabibili talaga 'yan.
maraming bumibili ng kasoy?
Marami rin sir.
Malaki ang kita sa kasoy.
Oo, mas malaking kita sa kasoy.
Kaya lang malaki puhunan.
Opo, sir.
Ah, kaya 10,000.
Opo.
Mas maganda na eh, ano, tulong-tulong kayo, yung asawa mo, mga anak mo, mamuhunan.
Hindi sir. <chuckles> Wala, mahirap din sila sa ano sir, eh, pagtatrabaho ngayon minsan wala man silang kita sa trabaho kasi extra-extra lang.
Para hindi ka nangangamuhan. Oo.
Sa construction 'pag walang materyales wala din silang kita. Gano'n lang.
Pero pag may puhunan ka na, eh, magsasarili ka talaga ganito.
Oo, sir. Gusto ko na lang ano, magsasarili. O hindi sa bahay na lang sir, magtatayo na lang ako ng maliit na groceries basta may puhunan ako.
Hmm. Ay, malaking puhunan yung grocery na eh.
<laughs>
Dapat magsimula ka sa maliit.
Sa maliit.
Oo, makontento ka sa maliit hanggang sa palakihin mo yung business.
<chuckles> Oo. Sa medyo oo, business.
Di ba?
Opo, gano'n na lang po. <chuckles> Hmm.
Oo. Kumusta naman ang buhay natin sa Bisaya? Di ba sabi mo Bisaya ka?
Mindanao, opo sir. Mahirap din doon sa amin sir.
Ah, saan ang mahirap, doon o dito?
Dito mas malaki ang sweldo mo dito kaysa Mindanao sir. Maliit lang ang sasahurin mo.
Hmm.
<clears throat> At saka ano, mahirap din doon 'pag mangamuhan ka doon. Mura lang din ang sahod.
Ah, mura ang sahod doon.
Opo.
Mas malaki dito sa Manila.
Mas malaki dito sa Maynila 'pag ano, 'pag ganito akong edad sir, bibihira ng tatanggap sa akin.
Bakit? Ay, hindi na tinatanggap matanda.
Kasi oo, yung mga overage na, hindi na sir.
O, mahina na daw pag matanda na, ano?
Oo, kaya nga lang po magninegosyo na lang ako ng ganito para sarili mong ano.
Oo.
'Pag mga tulong ka hindi ka na tatanggapin sir kaya overage na.
Overage na.
<chuckles> Opo.
Oh. Ito, ganito, maganda na sa'yo to, Nay.
'Yan.
Ganito business mo.
Kaya sir, maghahanap lang ako ng puhunan.
Ha?
Makaipon lang ako, sir, <chuckles> magaganito ako, sir.
Oo.
Ako po si Elma Padillo Danlag po, na nakarating dito sa Maynila na naghahanap ng trabaho po. Tapos kasalukuyang nangangamuhan po sa kahit saan saang lugar, nangangamuhan po ako ng katulong. At saka nakapag-asawa na po ako at ng kahirapan namin sa pagsasama sa buhay. Kaya nakapag-isip kaming mag-recycle sa kahit saan saan lugar. Namumulot kami ng mga basura. Yung mga anak ko po hindi nakapag-aral dahil sa kahirapan. Hanggang ngayon po ganito pa rin ang buhay namin, hindi wala pa rin pagka-asenso po sa kahirap ng buhay po. Wala naman pong magandang hanapbuhay ang asawa ko kaya nagkaganito po ang buhay namin. Kahit anong trabaho namin, mas lalo na ngayon, mataas na ang mga bilihin, mura lang po ang pasahod. Kaya gano'n na lang po ang buhay namin.
Ganun talaga, Nay, no? Tiyaga lang.
Po sir, tiyaga lang po talaga sir ang kailangan.
Kailangan tiyaga lang.
Kailangan tiyaga po sir.
Sige, Nay. Magkano yung nakain namin, Nay? Bayad ako.
Ano lang po yun sir, tatlong suman po sir.
Tatlong suman, tsaka?
Tapos tatlong soft drinks.
O, so magkano yung lahat?
50, 75 yung soft drinks. Tapos 24, yung tatlo, 30, 36. 75 plus 36, di 111.
111.
Opo.
Ah, teka lang, Nay. Diyan ka lang. Kuha ako pambayad. Nay, baka makatulong.
Po.
Ito yung bayad ko sa'yo.
Hello, sir. <chuckles>
Oo.
Ang laki naman yan, sir.
Ha?
Ang laki naman yan. Yan lang naman mababayad sa inyo, sir.
Hindi, okay lang yan. Para makatulong ako sa'yo. Oh.
Marami pong salamat, sir.
<laughs> Sige, Nay, tanggapin mo. Baka sakali makatulong to sa'yo. Baka sakali makapagsimula ka ng sarili mong negosyo.
Marami pong salamat talaga, sir.
Oo. Sige, Nay. 1, 2, 3, 4, 5,000, Nay.
<laughs> Salamat, sir, ah.
Oo. Para sa'yo yan.
Salamat po talaga, sir.
Oo.
<laughs>
Pag ang tao mabait sa kapwa, laging pinagpapala ng Panginoon, tanda mo yan, Nay.
Marami pong salamat, sir. God bless you talaga, sir.
Sige. O, sige, tanggapin mo, Nay.
<laughs> <chuckles>
Hindi makapaniwala si nanay, mga kababayan.
Ngayon lang po ako nakatagpo ng <laughs>
Ha?
mga taong nakatulong po sa kapwa, sir.
Ngayon ka lang nakatagpo ng taong...
<laughs> Nakatulong sa kapwa, sir.
Oo, Nay.
<laughs>
Kasi mabait ka, Nay, kaya ano, kaya may biyayang darating sa'yo.
<coughs> Salamat po talaga, sir. Salamat sa Diyos, sir.
Sige, sige, Nay, tanggapin mo.
<laughs> Salamat po sa Diyos, sir. <laughs> <laughs>
Oo, yan. Yan ang pinakamaganda mong sinabi, Nay. Magpasalamat tayo kay God.
<coughs> Ano pong ano ninyo, sir? <chuckles> Bakit po kayo tumulong sa kapwa? <chuckles>
Wala, Nay. Nakita lang kita kasi dito na mag-isa ka. Kaya, ayun, gusto kong tumulong.
Ano pong pangalan po niyo?
Ako po si Daddy Frankie po.
Daddy Frankie po.
Daddy Frankie tawag nila sa akin.
Ano sa anong ano kayo sa radyo?
Yun ang tawag sa akin ng mga katrabaho ko noon pa.
Anong kumpanya po?
Eh, may hanap buhay akong maliit, kaya share ko sa'yo.
Marami talaga salamat, sir. Ikaw po.
Oo, sige Nay, baka sakali makatulong, baka makabili ka ng pamuhunan mo, tanggapin mo, Nay.
<chuckles>
Yan ang kamay mo, Nay.
Salamat, sir, ah.
Oo.
<chuckles> Salamat talaga, sir. <chuckles>
Anong masasabi mo, Nay, nakatanggap ka ng blessing sa araw na ito?
Salamat po, sir. Marami pong salamat, sir, oh. Maraming salamat sa Diyos po. <chuckles> Na binigyan na po ako ng taong tumulong sa kapwa. <chuckles>
Opo.
<coughs> Gusto ko nga pong makauwi sa probinsya, sir, kasi may lote nga po ako doon, sir, pinapabenta ko pero hindi ko na po nakuha yung number ng kapatid ko, sir, eh.
Mm.
Gusto kong umuwi ng probinsya para maayos ko yung lote ko sa probinsya, para maibenta ko para makapagpuhunan ng malaki-laki, sir.
Mm.
Pero hindi ko pa nakuha na-reactive kasi yung SIM card ko, hindi ko na pa-register, nawala tuloy yung ano ko, sir, yung number po nila, sir, hindi ko na makontak sila, sir.
Mm.
Sige na, itabi mo yung pera mo.
Salamat po talaga, sir.
Walang
Ano po talaga, ano po uli yung pangalan niyo, sir?
Daddy Frankie po.
Daddy Frankie po.
Tawag nila sa akin ay Daddy Frankie. Bata pa man ako pero ewan ko bakit tinawag ako ng Daddy Frankie ng mga kasamahan ko sa trabaho. Kaya yun na yung nakasanayan.
Opo.
Kasi noon nagtatrabaho ako sa company, parang ako yung nagga-guide sa kanilang lahat. Kaya tinawag nila akong Daddy. So yun na yung nakasanayan.
Ano po, sa ABS po kayo, sa GM, sa
Eh, hindi po. Wala lang po. Ano lang, nadaanan ka lang namin, Nay, kaya gusto kitang tulungan. Bigay ni Daddy Frankie yan, walang hinihinging kapalit. Basta yun lang po. Gusto ko lang tulungan ka, Nay. Baka sakali sa pamamagitan ng perang ito ay makapagsimula ka magnegosyo.
Salamat po, sir.
Oo, sige Nay, walang anuman.
Salamat po sa inyo lahat, sir.
Basta ano lang, Nay, keep on praying lang.
Opo, sir.
Lagi lang tayong papasalamat kay God, no?
Sige po, sir.
Sige Nay, maraming maraming salamat.
Salamat po. Salamat po, sir.
Ay, bayaran ko yung kinain ko.
Hindi na po, sir. Dito na po, sir.
Ay, dyan na.
Opo.
O, sige.
Sige po, sir.
<laughs>
Salamat. Salamat po, sir.
Thank you, Nay.
Salamat, sir.
Sana magkita tayong muli.
Sige po uli, sir.
O, ingat ka parati.
Sige po, sir.
Liit ni nanay, oh. <laughs>
Salamat, sir, ah.
Okay. O, yan.
Sir, maraming salamat, Daddy Frankie.
<laughs> Thank you, Nay. Salamat po. Oo. Sige, Nay.
Salamat po, sir.
Nice meeting you po.